Pag may 1.5 na, huwag na magpatumpik-tumpik pa, diretso na kagad.
Boss, 1,500 lang ang regular colors natin dito. Free baklas, strip to metal tayo, mga boss. At may sandblast tayo para masiguradong wala talagang tirang pintura. At pagkatapos sandblast, 3 to 5 minutes, babad sa etching para makapit ang powder. Free pito, free sealant tayo dito, mga boss. Free na din ang kabit. Sa halagang 1,500 lang, naka-powder coat na ang mags mo. At sa ibang price ng kulay at price ng mga ibang parts ng motor mo, boss, message ka lang sa page namin, Boss Rides Customs, GMA Cavite, or Boss Rides Customs, Visayas Avenue, QC. Dito sa shop namin sa GMA Cavite, may mga parts tayo dito at mga gulong. Pwede ka na din magpasabay ng pagpapamaintenance ng motor mo. Change oil, linis panggilid, magpa-flat seat, or magpapalit ng cover ng upuan. Boss, nagpipintura na din kami dito ng fairings ng motor. Available swap natin, Honda Click V2 at V3, NMAX version 1 at version 2, at Mio M3. Message lang kayo, boss, sa page namin or tumawag kayo sa number ko, 0926-188-0940, para mabilis masagot ang mga tanong nyo. Ano pa hinihintay mo, boss? Pagandahin natin ang motor mo.